Mama, sa bawat paggising ko sa umaga, ikaw ang hanap-hanap ng aking mga mata. Almusal ko ay nakahain na sa mesa. Mga damit ko ay natupi at naplantsa mo na. Hindi ko lubos maisip kung gaano kalaki ang pagmamahal mo sa akin, Mama. Madalas, hindi ko naiintindihan ang iyong mga paunawa dahil ang nasa isip ko ay alam ko naman na ang aking mga ginagawa. Hindi ko na kailangan ng iyong gabay dahil kaya ko nang mag-isa. Pero ang hirap, ang hirap pala mabuhay nang wala ka. Parang nawala ng kulay ang bawat umaga. Hindi ko malaman kung paano magsisimula. Mama, sinong yayakapin ko ngayong wala ka? Kanino ako iiyak kapag pakiramdam ko wala na akong kakampi't kasama? Lahat ng akala ko ay mali pala. Maling inisip ko na kaya ko na.
Salamat sa lahat-lahat, Mama.